Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Once again, mega love shoutout. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFW sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share mga lalabs, mga vayots. So, ang topic natin ngayon ay ito. Naniniwala na po ako na ang Marcos family talaga ay magnanakaw. Totoong magnanakaw. Mula sa ama, kawatan ang ama, pati sa anak ngayon na presidente, kawatan din. Ito, bakit ko nasabi? Aprobado na ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos ang 6.352 trillion national budget for 2025. Palakpakan. Ang laki ng pera. So magkano kaya ang pork barrel ni Bongbong Marcos dito at magkano ang kanilang mga unprogrammed na i-insert? So, ayon pa dito ay ito daw yung priorities. Bakit daw 6.358 ba yun? Trillion, 52 trillion ang budget for next year? Dahil daw yun sa mga priorities na food security, na patuloy din naman nagmahal ngayon ang bilihin. Ito gagawin na mamimigay ayuda. Halimbawa, 500 billion, ayuda daw yon. So, ibibigay lang doon, halimbawa, 10 billion, yung sobra doon, bulsa. So, food security, social protection daw, ito healthcare, pero yung pera ng PhilHealth, kinuha ni Bongbong Marcos, pinatransfer sa Malacanang para daw sa noble expenses na 90 billion pesos. Tapos ngayon, meron pa siyang pa ano dito, pa-ek-ek dito na healthcare, healthcare. Ito pa yung sunod priorities, housing. Ni pinangako niya na every year daw ng kanyang administrasyon, 1 million housing ang kanyang ibibigay sa mga pobre na mga tawag dito, makaka-avail. Pero hanggang ngayon, kahit isang haligi, wala. Oh. Tapos, disaster resilience. Matatandaan natin ha, kung ano yung nangyari sa mga nagdaang mga kalamidad sa Pilipinas. Halos hindi nga magbigay ang DSWD dahil ang DSWD nakapokus doon sa Tingog Party List ni Martin Romualdez at ni Yedda Romualdez at doon nila binubuhos ang pera kasabwat ang DSWD, pera ng taong bayan. Pinamimigay kunwari, konti, isang kilo. O yan, nagtapon si Martin Romualdez ng mansanas, tag-iisa. Tapos, kinde. Ilang billion kang budget na.
Yun. Doon sa pumutok na ano, na Mount Kanlaon, may nakikita ba tayo na fully na support or tulong ng DSWD, ng gobyerno doon sa mga tao? Wala. Hindi lang yan, doon pa sa Mawab, dati yung doon sa Davao del Norte na naglandslide. Late pa sila at ang sabi pa nga doon ni Anton Lagdameo, kinahanglan pa daw sumulat pa yung gobernador doon para manghingi tulong. Saka sila a-action. Wala, puro bulsa. Dahil tama nga si Tatay Digong, yung umupo lahat doon, walang alam, gaya ni Bongbong Marcos, nila Lagdameo, walang alam eh, kundi pambubulsa ng pera ng taong bayan. Oh. Infrastructure daw. Oh. Yung laging biyahe ni Bongbong Marcos na pinagyabang na mahigit 1.2, 12 trillion, 4 trillion ba yun? Mahigit ang kanyang pledges sa kanyang mga travel abroad, yung totoo lang doon is 7%. Tapos, wala tayo ngayong nakikita sa 2 taon ni Bongbong Marcos na mayroon man lang pinagmayabang yung kanyang mga vloggers or binalita ng mga mainstream media na ito yung nagawa ni Bongbong Marcos na infrastructure under sa kanyang administration, kahit 2 kilometrong kalsada or mga tulay or yung mga seaports, airports, wala. O digital connecting daw or communicate, ayun. Hanggang ngayon yung internet sa Pilipinas, wala pa rin. Malakas pa rin gumapang yung kuto or yung surot doon sa airport. Tapos, ito pa, digital ha. Mas mabuti pa nga nung panahon ni Tatay Digong eh, ni dating Pangulong Duterte. Dahil nung namigay ng ayuda ang administrasyon ni Pangulong Duterte during pandemic, itong mga 4Ps <clears throat> members, nakatanggap sila ng ayuda through sa bank account nila ng 4Ps sa Land Bank. Mayroong PayPal, PayMaya, may GCash. Pero ito sila namigay ng ayuda, si Bongbong Marcos, si Martin Romualdez, pumupunta po sila sa mga lugar at namimigay doon ng cash. So saan dito yung digital? So panay yung kanilang sinasabi dito, digital infrastructure. Putang inang digital ninyo, wala. Isaksak ninyo sa mga baga ninyo yung sa ngiwi mong bunganga, Bongbong Marcos, yung sinasabi mo laging digital infrastructure. Infra, infra Dyan or digital connecting. O, basta, ano yun. O ito, energization daw. Energization. Wala din naman tayong nabalitaan na bumaba yung presyo ng kuryente. Lahat ngayon nagtaas, pati kamatis, luya, itlog, tumaas ang presyo. So, saan ba mapupunta ang mga pira na ito? Unang-una, mapupunta yan, malaki, siyempre, doon sa pork barrel ni Bongbong Marcos. Kung yung pork barrel niya ngayong taon na to, 2024, is 800 billion, di umano sabi ni Attorney Vic Rodriguez. At nakalagay doon din yung kanyang unprogram sa Malacanang ay 7 billion mahigit. So baka ngayon, trillion na yon. Pangalawa, yung pera na to, budget for 2025, mapupunta dito yung iba, karamihan dito sa DSWD or sa Tingog Party List ni Martin Romualdez. Pangatlo, saan mapunta ang pera? Dito sa mga kaalyadong partido ni Bongbong Marcos, gagamitin nila ang billions of pesos na pera ng taong bayan, ipamodmod ni Bongbong Marcos sa ibang mga partido na nakipag-alyansa sa Partido Federal ni Bongbong Marcos para magiging malakas sila. Dahil hindi man yan pwede na hindi ka magbigay doon. O, kagaya ng bago, di ba? Itong Partido Federal at ang NUP, itong National Unity Party, ay nagkaisa. So isa din ito sa bubuhusan na ni Bongbong Marcos ng billions of pesos at yung iba pa, Lakas CMD, at kung ano-ano pang mga partido na nag-jump ngayon doon sa administrasyon ni Bongbong Marcos dahil po yan sa kwarta. Para magkaroon ng mga billions of pesos din itong mga partido. Tapos sabihin nila, o sige, mag-merge tayo. Tapos yung mga partido, mga mayor nila, governor nila na kung saan ay halimbawa itong sa National Unity Party, may mga mayors din sila, may mga local sila na mga supporters, no? Mayor, governor, congressman, ganyan. So, mag-isa-isa yan sila, mga lalabs, mga bayot. So, kailangan ni Bongbong Marcos bigyan yun ng billions of pesos para suportahan ng partidong ito, kagaya ng National Unity Party na to, para suportahan po ang Partido Federal ni Bongbong Marcos sa midterm senatorial election next year. So, doon mapupunta sa tatlo lang to na lugar ang pirang 6.352 6.352 trillion pesos. Lagi, no? Lagi nagkakrayola, iyak ng iyak itong Marcos family na laging sinasabihan ng mga dilawang pink CPP, mga ng Liberal Party noon, ang Marcos family ay magnanakaw, yung Marcos Senior, no? Oh, sabi nila hindi sila magnanakaw, patutunayan nila, kaya dapat mayroong isang Marcos na tatakbo para i-redeem ang kanilang pangalan na hindi magnanakaw. Kaya nga isa din yan sa rason kung bakit ko binoto si Marcos. So, hindi ako nakinig kay Tatay Digong. Kasi sabi niya, kailanman, kahit kailan, hindi ako nag-Marcos at pag nagmagnakaw yan, bahala kayo sa buhay niyo. Nagkatotoo nga. So ngayon, walang pinagkaiba si Marcos Sr. Kung gaano kakawatan ang Marcos Sr. at kung ano-ano pa, ganon din si Marcos Jr. Kung ano yung puno, yun din ang bunga. Kawatan ng ama, kawatan din ng anak. At kapag magiging mataas pa na opisyal si Sandro, halimbawa sa susunod na mga taon, kung may maniwala pa sa aklang iyon, may maniwala pa sa Marcos, iboboto si Sandro, senador, vice president, or magpresidente, magnanakaw po din yan. Nasa dugo na po ng mga Marcos talaga ang kawatan. Hindi na po yan maidi-deny dahil napatunayan na natin ngayon na si Marcos Senior kawatan noon, Marcos Jr. kawatan din ngayon. Diba? Ang bilis, no? Maka-approve. Ang bilis mag-aproba. At sabi pa nga dito ni Boots Ruiz Baliliaw, o Baliaw, or Baliaw. In jovial mood, the Marcos Jr. cabinet is all smiles as they discuss next year's budget. Natural. They are all a smile dahil nga sa malaki yung kanilang maibubulsa. And why not? IT, o yung mga IT will give them another opportunity to insert unprogrammed funds into next year budget. This year, Congress inserted a total of 800 billion. Yun yung pork barrel ni Bongbong Marcos na sinasabi ni Attorney Vic Rodriguez. In what is otherwise known as pork barrel funds. Note, due to their excitement from this joyous occasion, they made a mistake in announcing the month, which should be July, not June. Excited nga sila. Dahil sa laki ba naman, 6.352 6.352 billion. Kaya na-excite sila, inanunsyo nila ng mas maaga dahil para malaman ng taong bayan na malaki ang kanilang nanakawin na budget next year. Palakpakan. So, agree kayo or disagree sa aking sinasabi na totoong magnanakaw ang pamilya Marcos mula kay Marcos Sr. hanggang kay Marcos Jr. Di po ba?